Mahigit sa tatlumpu katao po ang patay, kabilang po ang dalawampu't tatlong bata sa insidente po ng pamamaril at pananaksak sa bansang Thailand. Kahapon po ng tanghali nang pasukin po ng suspect, uh, isang dating pulis po ito, yung pong daycare center sa northeastern Thailand. Unang binaril na suspect ang ilang opisyal ng daycare center, kabilang na po ang isang guro na walong buwang buntis. Matapos po nito, pinasok po ng suspect ang uh, nakasarang kwarto kung saan natutulog po yung mga bata na dalawang taon hanggang tatlong taong gulang lamang at saka sila pinagbabaril at pinagsasaksak. Hindi naman bababa po sa labing dalawa ang sugatan. Matapos pong uh, mamaril sa daycare center, umuwi po ang suspect sa kanilang bahay. Pinatay nito ang kanyang asawa at anak bago siya nagbaril sa sarili. Ayon po sa pulisya, tinanggal po sa serbisyo suspect ngayong taon dahil sa paggamit ng iligal na droga. Samantala, sinabi naman ng Department of Foreign Affairs na walang naitalang Pilipino na nadamay po sa karumal-dumal na krimen. Ayon po kay Philippine Ambassador to Thailand, Millicent Cruz Paredes, maituturing na kalunos-lunos ang insidente lalo na't karamihan sa mga biktima ay mga musmos.